Good morning! Maaga tayo papasok ngayon. Time check, 6:27. Kailangan bago mag 7 nasa office na. Maaga tayo papasok kasi mamayang hapon kukuha kami ng kit para sa Shopwise. Kita-kita na lang tayo mamaya pagkuha ng kit. Okay, fast forward na. Uwian na. Kuha na kami ngayon ng Shopwise kit. Magkikita kami ng tropa sa ano, Pedro Gil. Ay, uwian na. Traffic. Ay, dito na ako sa meeting place. Ayun, nakita ko na. Ayan siya. Ayan. Ayan na. Papunta na kami sa ano, kay Paolo. Susunduin lang namin siya. Yan sa may kanto ng Pedro Gil. Ayan, dumating na si Pau. Oh. <laughs> Ayan si Pau. Ang kanyang bagong Poldi.
Sana ako.
Bago yan. Bago niya, Poldi. Sa Circuit Makati na kami. Diretso. Ayan si Pau. <laughs> Si Pau mo. <laughs> Liit ng bike. Ayan. Circuit Makati. Kuha namin ng bike kit. Bantay bisikleta muna ako. <laughs> Bagong bike ni Pau.
Ay mo po.
Ganda ng kit.
Ay, ang ganda.
O, video mo na.
Eh, binibidyo.
I-video mo na. <laughs>
Ano, ganda yung orange.
Kasi ng gravel bike para makapasok ka na sa usap.
Ito, nagpaganda sa kanya, yung orange na lining talaga. Nakita ko na din to sa ano.
Kala ko Century Tuna. Ang maganda din. Century Tuna.
Sponsors.
Ito yung mga hakutin sa Friday, ay sa Sunday, ayan. Yan yung mga hakutin sa Sunday.
Siguraduhin yung meron naman.
Ay muna.
May pastil.
<laughs> Tapos na.
Kahit pala yung mahal yung in-order natin.
Tommy galing. Uwi na. Uwi na. Ingat. Ride safe sa lahat.